Tabi, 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 tabi.
Tabi, tabi, tabi.
Tabi, tabi, kay mga ego mo.
Itong.
Si Kopon?
Danggit.
Taro, danggit.
Samaran ni ma Idolo.
Hawa no, Jim. Hoy, hoy, ayaw, ayaw. Ayaw.
Makana dyan na ron.
Odi, odi. Tara sa Bible di. Hoy.
Patay.
Ayaw, ayaw.
Kaduha po rin niya.
Laki mga kamaster.
Ah, dragon na, dragon.
Wa na, mana.
Mana.
Wala pa sayo, mana.
Ay, liw ka.
Yan mga kamaster, oh, nahibasan ng danggit, oh.
Ay siya.
Tagalan namin pagpunta. Dahil uminom pa si Pawi ng kape. Umuwi lang siya, galing siya ng Maynila, umuwi siya ng Negros para makatikim na naman na ano ng
Ito yung danggit. Danggit, oh. Ayan.
Preskang danggit.
Tikim na naman ng sariwang sabaw.
Sariwang sabaw to mga kamaster. Ang ganda to. Yan oh. Malalaki yan, mga good size yan, good size.
Oh.
Sarap yan sabawan.
May bagong Bali na pa ngayon.
Ito mga kamaster, oh.
Umuwi lang talaga ako to para ma-meet ko yung mga ano.
Patay!
Pakoy. Hoy.
Yun. Tamaan mo bata.
Patay!
Yun oh.
Huwag mong saktan
Bata pa, magaling. Oh, yun oh. Yun.
Leon, ayaw Leon.
Pa, isa pa.
Ito mga kamaster, oh. O, dalawa.
Pati ka mo kasi.
Ay, patay kamot. Jim,
Dili siya. Ah, hindi mo natamaan.
Kapag gabi na mga kamaster, yung isda hindi na mailap.
Eh. Hindi nga natamaan oh. Huwag mo tusukin.
Huwag mo tusukin, masasaktan yung isda.
Yan na tuloy umiiyak na.
Tanda ah. Oh, Leon, goldfish. Dili ka kami goldfish oh. Ari agi.
Uy, huwag mong lubugin.
Goldfish oh, goldfish.
Patay, patay, one shot. One shot kill. Yeah. Wag kayo.
Eh, okay ko ano lang, okay ko.
Ito, ta.
Nalubog na. Rabta na sa bagat.
Kamaster, rami mga kamaster.
Tingnan ako ninyo, kay manulungdon pa ko.
Ayun.
Oh, umuwi na si...
Rami. JM danggit.
Uwi na ako, kamaster, kasi gabi na oh, hindi ko makita yung mga daan. Tama yung atin mga kamaster.
Saan mo Leon?
Grabe naman itong ilaw.
Yun kamaster oh.
Oh, may samaral dito. May danggit.
Oh, manawag itong arawan.
Danggit mga kamaster.
Ayan na Leon, dati ka Leon. Ha? Dali kay ugbo na ko. Wa wa wa. Wa Jim.
Oh.
Wa wa. Kay nalubog. Oh.
Ayun, ang sobrang rami. Marami na kamaster, oh.
Kay, na, napasok.
Laki. Laking danggit mga kamaster.
Patay, patay. Patay.
Ayaw lagi oh.
Ang isa.
Wah, wah. Wah.
Gigi, nani ka, kuan.
Gigi.
Kay,
Kamaster, oh.
gabi na.
Bibi bibi bibi.
Hindi na mailap yung danggit mga kamaster pag gabi na.
Uy, ayaw lagi kay makaigo ka. Dito ka, ina ka tara.
Ay,
Ayaw lagi. Oh, ito.
Tagalan pag-ibas ba?
Wala na, lubog na sa barang Rox Leon.
Natagalan lang po ng ibas mga kamaster oh.
Paggabi, ito na talaga mangyari paggabi.
Oo.
Oh. Ganda ng pangulam sa gabi oh.
Ayaw lagi kay maigot yung kamot.
Danggit, fresh na fresh.
Tara, tara, tara.
Sarap sabaw.
Tara, tara.
Samaral ay. Samaral.
Uy,
You know, samaral.
Patay murag madelikado ta.
May tuyom.
<laughs>
Ops. Oh. Danggit oh.
Bumuka bukbak. <laughs> Bibig.
Buhay na buhay ang danggit.
Sa gabi na, ganito talaga kamaster.
Oh, goldfish, goldfish. Patay, patay.
Uy, patay, uy.
Patay.
Ayaw lagi.
Mailap talaga tong goldfish.
Butang ko na dato.
Yun.
Tako, tako.
Yun oh. Ito na, ito, ito, GM. Ah, sa likod, wala na.
Ay, papana niya, gong, gong, bigong. Ah!
Isa kong poko to.
Ah, tanda.
Ito po yung lambat namin mga kamaster oh. Ito, hanggang doon to.
Ano ko pati ko Leon?
Oh.
Leon, pati ko diri.
Mahaba to yung lambat namin.
Oh, tara pa. Le, kenapa? Eh, Leon, dari Leon.
Pag high tide, eh
May naa po.
Andun pa yung iba.
area namin to.
Ay. Goldfish.
Pahibasa namin.
Goldfish oh.
Andun pa yung iba.
Ay, ay, goldfish. Ito yung goldfish oh. Yan.
Master. Laki.
Laki. Laki.
May kasama pang tilapia.
Tilapia. Wala na.
Sige pa kung sino. Wala na.
Wala na.
Ito ang lambat na yun mga kamaster oh.
Shout out nga pala kay Admar Aligato.
Dapat ay gamay itong tong.
Kung na dire, Jim.
Ito.
Ito na
Yung sea urchins.
Yung sayo.
ito na
Sayo.
Oh. Sayo at saka tayo.
Dala itong balde, Leon.
Sama namin dito si Usang.
Oh, Master. Ayan pong lambat namin mga master. Lambat.
Sige. Sige. Ha?
Laki ng danggit. Wow. Oops. Laki. Oops. Ay, buhay na buhay po yan danggit mga kamaster ah. Oops.
Ay. Pati Leon, pati, pati.
Nakauna.
Pati si... <laughs> Uy, dugol-dugol.
Igo tong kamot.
Yun, yun.
Ha?
Ito
Gatro? Gatro?
Alis dyan.
Dako ikaw. May dagko. Ano yun?
Be, masig matuno ka be ha.
Ano, wala dagan.
Daw. Sudlanan.
Ara oh.
Ay, kayo ako biha kay matulo ka. Yun, sila na John.
No, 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 no.
La, na.
Oo.
La. La, di ko ni
Patay, di naman na makita.
Tara, tara, di, di.
Buka?
Gamay, gamay, gamay.
Di na mao.
Di ko na ha.
Ay, kanay dako na na na.
Kuyiram, kuyiram.
No, no, no.
Ay nag-isa, buko
Kana, kana.
Ay, pag duslak-duslak kay maigo ang kamot.
Dara, silaw.
Lagi sila.
Malabo mga master, mga malabong yung dagat.
Anta, anta, anta.
Eh, pagingon. Oy, ay ma tiil.
Ah, nasilalim ng bato, mga kastiro, dahil gabi na.
John.
Tatago na sila.
Ay, sa kanay dapat diri.
Whoop! Hop! Biya, mani popcorn.
Oh, ya, madam. Ay, ko mo astang. Na. Ay, kay mati situ.
Ato, dira, dira banda.
Silalim.
Ah, dira ah.
Silalim.
Wala dito pangatag
Patay na.
Uy, putiro, putiro kali na.
ra.
Usin ko ano.
Pangatag ra dagko.
Okay.
Mas mai ah, matay ba. Matusak yun yung kamot ato.
Oo.
Ha?
Ay kay pita dai.
John.
Tayo na daw.
Na. Ah, gangis. Gangis, gangis, gangis.
Ah, may kuhan. Ano nga?
Dara, oh! Eh.
Tara, takuha, John. Tara.
Ah, naglapos mo din eh, na silaw.
Ako na ba ito, ah?
Lah.
Ay, lagay.
Nais gilid.
Langay.
Lagay ba na?
Mao mo na.
Mao ka.
Ay, John, John, John.
Ah, yun. Yo. Kuhan ba to, kuha?
Wajak, wajak.
Hala, ano diri kuan?
Kuha ko na maul. Ha?
Tara, takan, sa gini ay. Lah. Bulaw.
Ulaw?
Ayo, ang gula.
Bulaw.
Tara.